Hello guys, malungkot na gabi ngayon. Bakit nasabi kong malungkot? Dahil nga po sa nangyari sa amin, sa kasamahan namin na babae dito. Napakasama yung ugali. Napakasama talaga ng ugali nila. Yung tipong wala kang sakit, naghanap ka ng sakit. Yan ang katotohanan. Yung tinamad ka lang na ayaw mo magtrabaho, magtatago ka lang. Tapos <coughs> kunting bahing, sabing may sakit na, may ubo. Tama ba yan, guys? O nasabi ko lang ito ngayon kasi totoo. Kaya ngayon, palitan lang yung dalawa sila. Yan yung nagtatrabaho dito na matagal na pero walang alam. Tumagal nga sila dito pero walang alam. Alam bakit sinabi ko? Dahil tumagal nga sila sa isang amo pero walang alam sa trabaho. Ultimo, sa paggamit ng washing machine walang alam. 15 years ha, 15 years siya sa abroad pero walang alam sa trabaho. Tapos yun ang magtitraining sa asawa ko. Hindi nila alam ang asawa ko is mas marami na yung karanasan niyan dito pagdating sa Middle East. O, totoo yun. Kasi naranasan namin kami, magkupol kami mag-asawa. Ako driver siya sa loob ng bahay. Lahat sa kanya, laba, luto, maglinis, napakalaking bahay. Pero natapos yung kontrata namin. Totoo yun. Pero ngayon masaya kami dahil nandito kami ngayon sa amo namin. Napakabait yung amo namin guys, napakabait yung amo namin. Wala akong masabi. Ang problema lang namin yung kasama namin. Kasi napapahiya ako. Kapwa niya Pilipino napapahiya dito dahil sa ginagawa niya. Nagagalit na yung amo namin. Bakit pa siya pa ospital? Wala siyang sakit, hindi nilagnat. Dahil nga sa klima ngayon nga malamig, mainit, inuubo. Ayaw na magtrabaho. Nasa kwarto. Hindi ko alam kung anong desisyon ng amo namin. Dahil nga, siguro pinabayaan na lang. Kung yung trabaho niya, yung asawa ko ang gumagawa. Yung trabaho niya. Andun yung asawa ko sa taas, nagtatrabaho. Napaka Nadadamay kami sa ginagawa nila. Pero kami, wala kami reklamo sa amo namin kasi nga trabaho. Nandito kami sa abroad para magtrabaho. Okay? Oo, nandito. Pero kaya namin ang trabaho kasi nga hindi naman mahirap ang trabaho. Hindi naman pinapasan. Kunting galaw, makita lang nilang gumagawa ka. O, kung anong ilagay nila, kung saan ka, kung saan ang area mo, yun ang area mo, tatapusin mo. Pero sila, grabe. Napaka, hindi ko alam kung ugali. Nagpapiling amo na rin. Kaya ngayon ang ginawa ng amo namin, silang dalawa ang pinag-initan. Kay Quezon, nasira dito, nasira doon. Sa area lang din nila, pero sa area namin walang sira yan. Dahil iniingatan namin yung trabaho namin. Kami dito, sa area namin walang mga pindutan kasi yung ilaw pindutan namin automatic. Alam ko naman yun paggamit. Kasi parang cellphone, pinipindot, open o off. Pagana ng ano, ako nagpapatay. Yan naman yung dalawa namang babae sa taas. Hindi ko alam anong ginagawa ng mga pindutan doon, nagtanggalan, at saka mga sira. Kasi ang pindutan doon, touchscreen nga. Anong nangyari, nasira? Anong ginagawa nila doon? Kaya ako nagagalit ngayon kasi yung asawa ko ang gumagawa ng trabaho nila. Imbis na magpahinga na siya, yun pa. Pero hindi si Mimi ang asawa ko inutusan kasi nga tapos na kami. Nagkusa lang yung asawa ko magtrabaho dahil nga kapwa Pinoy, ayaw na may masira. Natrabaho na yung gawa niya. Imbis na magpahinga na siya ngayon, nandun gumagawa. Dahil nga sa kasama namin, nagpapanggap na may sakit. Wala namang sakit. Ang ano mo namin mapira. Tinitingnan nila, anong sakit, anong hirap. Hindi kami nahirapan dito. Paano ka magkasakit? Paano ka mahirapan? Maliit lang ng bahay dito, apat kami. Apat kami dito. Walang hirap-hirap. Gumagawa ka lang ng pinakamatagal yung 3 oras. Tapos na yung trabaho. Maghapon na yan hanggang gabi. Hanggang matulog na lang. Antayin lang namin kung pagdating nila, magbigay ka lang ng tubig o kape. Wala na, tulog ka na. Kasi nga, ngayon panggabi na kami. Sa araw tulog namin. Pero pabor pa rin sa amin yun kasi mahaba yung tulog. Mas mahaba ang tulog kaysa trabaho namin dito, guys. Kaya wala kami reklamo. Ewan ko ba sa mga kasama natin dalawa.
Naghanap sila ng sakit na wala namang sakit. <laughs> Nagkukuha rin inuubo. Wala namang. Natural lang yun ang ubo sa klima ngayon. Ubo lang. Walang lagnat. Wala. Tapos ngayon, sinisiraan pa niya sa kabilang ano, na hindi daw nadala ospital. Paano ba hospitalin? Wala namang sakit. Wala naman siyang sakit. Kaya malungkot ako. Imbis magpahinga na yung asawa ko, nagtatrabaho pa ngayon. Dahil samahan namin na tinamad lang. Tinamad lang magtrabaho, gumagawa ng sakit na wala namang sakit. Tama ba yan, guys? Tama ba yun? Nandito tayo sa Saudi para magtrabaho, hindi magpanggap. Hindi tayo magpanggap, hindi tayo maghanap ng sakit. Walang rason na mahirapan dito dahil napakaliit ng bahay. Hindi kami nagluluto. Bawal nga dito magluto. Ultimo, wala, hindi kami nagluluto dito. Ang pagkain namin nasa kabilang bahay, hinatid lang dito. Napakasimpleng trabaho namin dito. Iwan ko sa mga kasamahan dito. Kaya nagagalit na yung amo namin. Ayaw ko lang madadamay kami, pero sabi naman ng amo namin, hindi kami kasama kasi nga hindi kami nagkukumplain sa trabaho kasi kayang-kaya namin. Kasi sanay na kami. Nandito nga sa abroad para magtrabaho, hindi mag-iinarte. Ito yun. I-share ko lang kung mag-abroad tayo. Anuhin natin na kung kaya mo mag-abroad nga hindi mo ang kasama ni pahamak. Kasi parehas lang tayong Pinoy. Mas mabuti pa yung ibang lahi kasi naintindihan nila. Pero kapwa ko pa ang magawa. Kaya galit na galit yung amo ko sa kanilang dalawa. Paano ba doon hospital? Wala naman sakit. Hindi nilagnat. <clears throat> Bumahing lang ubo. Dahil sa lamig nga yan, guys. Natural lang yun. Ayaw na magtrabaho. Taban. Taban. Taban daw. Taban daw. Pagod. Ginoo Maria Joseph. Hindi ko maintindihan. Huwag na lang mag-abroad kung di kaya.